Hello everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-dropshipping sa Shopify. So dito makikita natin lahat ng products na drinopship ko galing sa Shopee Philippines. So para magawa mo yan, ang una mong gagawin ay kailangan mong mag-login sa iyong Shopify account or sa iyong Shopify store. Okay, so gamitin mo lang ang search bar na nasa itaas at i-search mo lang ang shopify dot com. Pagkatapos niyan ay mag-login sa iyong account. Okay? So dito naman sa isang tab, nandito ang Shopee Philippines. So dito tayo kukuha ng products na ida-dropship natin sa ating Shopify store. Okay? So iiwan muna natin ang tab na ito. Ngayon bumalik tayo dito sa ating Shopify store. Okay, ngayon na nandito ka na ay i-click mo lang ang apps option. Tama, at i-click mo ang all recommended apps. Okay, so dito kailangan mo lang hanapin ang Importify. Ngayon kung hindi mo makikita dito ang Importify, i-click mo lang ang Shopify App Store. Okay, so dito makikita natin ang search bar na nasa itaas. So i-type mo lang ang Importify at i-click mo ang enter. Okay, so dito makikita natin ang Importify app, A I Dropshipping. So i-click mo lang yan. So dito makikita mo ang install option. So i-click mo lang ang install. Ay pagkatapos niyan ay mai-install na ito sa iyong Shopify store. Ngayon ang next natin gagawin ay kailangan mong mag-subscribe sa plan kasi hindi free ang Importify. Although may free trial siya na one day, pero kailangan mo pa rin magbayad. Okay? So pagkatapos mong mag-subscribe to a plan, ay kailangan mo ring i-install ang Importify extension. So makikita natin dito na andito ang aking Importify extension. So ito yun. Ngayon, para ma-install mo ang Importify extension, magbukas ka lang ng bagong tab at i-search mo lang ang Importify extension. Okay, so makikita mo itong unang website. Kailangan mo lang i-click yan. Okay, at makikita mo dito ang add to web browser. So, depende sa web browser na ginagamit mo. So, i-click mo lang yan. Pagkatapos, ay i-click mo ang extension icon na nasa itaas at i-sure mo lang na nakapin ang Importify. Okay? So, pagkatapos nyan ay pwede na nating i-close ang tab na ito. Okay. So, dito sa ating, um, Shopify store, pumunta lang tayo sa products at makikita natin dito lahat ng ating products. Okay. So, ngayon pumunta na tayo dito sa Shopee Philippines. Okay, so dito makikita natin ang iba't ibang kategorya na pwede nating pagkuhanan ng mga produkto. Okay, so katulad nitong, um, women's apparel. So, i-click mo lang yan.
Okay, so dito makikita mo na lahat ng products na pwede mong ma-dropship. Okay, so maghanap lang tayo dito ng dress. So katulad nito, i-click mo lang. Pagkatapos nyan ay makikita mo na dito ang add option. So ito yung Importify. Kaya kailangan nating i-install ang Importify extension para lumabas ang option na ito. So kailangan mo lang yang i-click. Tama? Pagkatapos nyan ay makikita mo na dito ang details ng product. So makikita natin dito ang title ng product na ito. Okay? So makikita rin natin dito ang pricing and currency. Dito, makikita natin ang description ng product, ang variants, at kung may video ang product na ito ay makikita mo yan. So, ang option na ito ay available lamang kung mag-upgrade ka sa premium and gold plan. Ngayon sa images naman, kailangan mo lang i-click ang select all at i-click ang add to your store. Okay, so maghintay ka lang ng ilang segundo. Pagkatapos ay pwede mo nang i-edit, i-view, at pumunta sa iyong import list. So pumunta muna tayo dito sa ating import list. So ito ang ating Importify dashboard. So kailangan lang nating i-click ang Importify at makikita na natin dito ang mga products na in-import natin galing sa Shopee. Okay? So since connected na rin ang ating um, Shopify store dito sa Importify, so lahat ng products na ito ay automatic na na mapupunta sa ating Shopify product section. Okay, so makikita na natin yan dito. So refresh lang natin. Okay, so magantay ka lang ng ilang segundo at andito na ang iyong mga products. Ngayon, i-click mo lang ang products na in-import mo galing sa Shopee. Okay, tama. So makikita na natin dito ang title, ang description ng product. Ngayon, dito wala tayong makikitang media. Kasi si Importify, hindi lahat ng details ay talagang uh, mai-import niya. So, ang pwede nating alternative na gagawin ay bumalik tayo dito sa Shopee. Tama? At kailangan nating i-download isa-isa lahat ng mga image. Okay, so kailangan lang natin itong i-click at i-download mo. Pagkatapos yan ay bumalik ka dito at i-upload mo isa-isa lahat ng image na iyon. Okay, ngayon bumalik tayo dito sa Shopee Philippines. Makikita mo dito na may search bar sa itaas. So, for example, may hinahanap ka na specific na product na gusto mong makita kaagad, so pwede mo itong gamitin. Katulad na lamang ng mirror.
I-search mo lang sa itaas at i-click mo ang enter. Pagkatapos yan ay makikita mo na dito lahat ng mirror products. Okay, so for example, itong product na ito, kailangan mo lang yung i-click. Okay, at makikita mo na dito ang add option na nasa itaas. So, i-click mo lang ang add. Tama. At makikita mo na itong section na ito. So, magantay ka muna at makikita mo na dito ang title. Okay. Ngayon, pumunta ka sa description kung tama ba ang description ng product na ito. Sa variants naman, sa video, at saka sa images. So, dito sa images, kailangan mo talagang i-click ang select all. Okay? So, pagkatapos yan, i-click mo lang ang add to your store. Okay? So, magantay ka lang ng ilang segundo at i-try natin i-edit ang product. So, i-click mo lang ang edit. So, dito ay, ang sabi nila ay we have successfully created the product page. So, please allow thirty to sixty seconds to complete the process. Okay, so kailangan lang magantay ng ilang segundo. At i-click mo ang edit pagkatapos niyan. Okay, so dito makikita natin na andito na ang title ng product, andito na ang description, at wala pa ring media. So kailangan ulit natin pumunta dito sa Shopee at i-download lahat ng media para ma-upload natin dito sa ating Shopify store.
So, kailangan mo lang i-double check lahat ng detalye na inilagay mo dito sa iyong product bago mo ito i-publish or i-active sa iyong store.
And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!